Hoy! Tigil! Hoy!
Miss, sa inyo po ba ito?
Oh, sa akin nga to. Importanteng gamit pa naman yung mga laman nito. Thank you, ah.
Kasi po naiiwan niyo dun sa upuan ninyo eh.
Okay na ho, Mrs. Roberta, malubha ang sakit ng nanay mo. Kailangan ipagbawal sa kanya ang mapagod at mabigat na trabaho.
Ano pong sakit ng nanay ko?
TB, tuberculosis.
Gagaling pa po ba ang nanay ko? Nay, dito po kayo.
Oo. Kung magpapagamot siya at kailangan niya mga gamot na ito.
Pero Doc, hindi ba binigyan niyo na ako ng mga gamot?
Hindi kasi lahat ng gamot available sa center. Kaya may mga dapat pa kayong bilhin.
Ako nang bahala dito, Nay.
Mrs., malala na ho ang sakit ninyo. Kung ayaw ninyo magpa-confine, importanteng importante na mainom niyo ang gamot na inireseta ko.
Halika na, boy. Halika na.
Ayoko ate, naglalaro pa ako eh.
Hindi nga pwede. Simula ngayon, ikaw na ang nurse ng nanay.
Ano yung nurse?
Yung mag-aalaga kay nanay.
Ah, kayang-kaya ko yun.
Halika na. Palagi pong sinasabi ng nanay, may awa ang Diyos. Maawa naman po kayo sa nanay ko. Mabait naman siya. Ako lang ang salbahe. Tulungan niyo naman po ako magkapera para sa gamot ng nanay. Huwag niyo pong papabayaan ang nanay ko. Tulungan niyo po siyang gumaling.
Yaya, kailangan na ako sa set. Halika na, bilis.
Magnanakaw! Magnanakaw! Kinuha yung bag ko! Tulungan niyo ako!
Hoy! Tigil!
Mama Pulis, habulin niyo yan!
Hoy!
Yan!
Tigil!
Bilis!
Hoy!
Mama Pulis, bilisan niyo pa!
Eh, ma'am, wala ho talaga kaming nakita.
Eh, dito lang naman kasi kami nagpunta eh. Nandun pa naman yung lisensya ko, yung mga credit cards ko, yung passport ko nandun din.
Eh, wala po talaga eh.
Yaya, sigurado ko bang dito mo naiwan? Baka naman nandun sa kotse. Tignan mo nga.
Miss, sa inyo po ba ito?
Oh, sa akin nga to. Importanteng gamit pa naman yung mga laman nito. Thank you, ah.
Kasi po naiiwan niyo dun sa upuan ninyo eh.
Sabihin mo sa parents mo, binigyan kita ng premyo kasi honest ka, ha?
Maraming salamat po.
Magandang pagpapalaki sa'yo ng nanay at tatay mo. Huwag kang magbabago, ha?
Mm-mm.